Wonder, kasi wala tayong uulamin, be, sold out na yung ref.
Sold out na yung ref.
Oo, oh, mamimitas tayo sa farm <laughs> natin ng ano, saluyot tsaka malunggay. <laughs>
Ah. O dandahan ka at ma- ano.
Kaya nga eh. Ito siya, oo, oh, di ba? Free lang. Oh, be, ang daming bulaklak nung ano, oh, kalamansi.
Wow. Oy, oo nga. Ito yung bulaklak yung kalamansi mga kawander, oh.
Oo. Ang daming black. Ay, ang daming flower.
Mm-mm.
Eh, mga kawander, ganito yung kagandahan dito sa may farm ka na maliit.
Mm-mm.
Kasi free ka na sa gulay.
Pre, pre sa ulam. Yan, ma meron pa dito ano mga kawander, oh, mga kangkong, oh. Ay, kamote.
Oh. Di ba?
Mm. Fresh na fresh.
Fresh from the farm.
Mm.
Ang daming saluyot ngayon, Bino.
Oo.
Kung saan-saan sila tumutubo.
Tumutubo.
Saan tayo nakita ko kanina na maganda?
Ito.
Hindi naman saluyot yan.
Ayun, oh.
Hindi.
Saluyot yan.
Hindi. Hindi, iba yan.
Saluyot.
Magaspang yan na saluyot.
<laughs>
Dito. Tingnan mo yung ano, oh, yung, yung eh, makupa.
Oh, makupa.
Beng, lalaki na ng tanim ni ano.
Kawander, may may kamu, kamu, ano to? Ano yan? Ay, wow.
Malalaki na ng tanim niya ng pipino.
Pino ni Wonder Farmer.
Hmm. O, di ba?
<coughs> Oh.
Magkano na to pag bibilhin mo to sa palengke?
Kaya nga. Akala ko pinapalinisan mo to.
Ha? Eh, tumubo na eh.
Hmm.
Tumubo ulit eh. Alam mo naman pag tag-ulan.
Mad- madaling tumubo.
Ha? Hindi, saluyot lang tong kinukuha ko. Kasi, ihalo ko sa ano, malunggay.
Malunggay tsaka ano. To Kawander, may karoon pa kami dito. Ah, uh, kalamansi. Ayan oh. O bakit isa lang ba yung kalamansi dito?
Oo, isa lang.
Hmm. Tapos ito mga kawander, meron pa kami itong biyabas. Ah, di ba?
Ayan. <laughs>
<coughs>
Dami na to, be.
Hmm. Tapos,
Kuha tayo ng malunggay.
malunggay.
Ay, tingnan mo yung mga tanim na ano, Bio. Doon, puntahan mo yung sili tsaka kalamansi.
Hmm.
Ay, sili.
O sige, dito na ako, oh.
Dapat pala bum- bumili na tayo ng bota.
Oo. Pwede pa naman yung buta mo dyan.
Hmm? Tumatagos na.
May butas na ba yon?
May bota sa likod. Ito mga kawander, ang dami, ang dami rin namin ditong insulin. Ayun ang insulin plant. Biyabas din. Oh. Ang cute naman ng, ang cute ng bunga. Oh. Ano siya, be, hindi siya healthy. Maliit yung puno.
Hindi.
Ganoon din pala yung pag maliit ang puno, cute din yung bunga.
Ilang ano lang to? One, two, three, four, five. Buti nga may sapad na anim eh.
Ano yun?
Yun.
Ah, ang dami mo na sa bung ano bi ah.
Oo, hiningal na ako.
Hiningal ka na kaagad?
<laughs> Hiningal na ako.
Hmm. Ay mga kawander, meron din kami itong star apple.
Saan ba tayo daan?
Ayan.
Walang daanan dyan kasi puro ng tanim. Dito tayo.
Parang gutom na yung mga kalapati ko, bi oh. Gutom na ba kayo? Oh, di ba shout out sa mga kalapati ko mga kawander oh. Mukhang hindi pa sila napakain ni Wonder Kasambahay Vlog B. Ayan. Mga kawander, marami kasi sila dito mga pagkain. Ayan oh. May isa pa ito nangingitlog mga kawander oh. Ayan, nangingitlog. Bigyan natin sila ng pagkain. Ayan. Dito ko lang nilagay mga kawander yung aking mga pagkain. Ayan, dito sila kakain. Ayan. Siyempre, iba din sa mga manok. Oh, mga manok, dito. Ayan. Oh, di ba? Kurr, kurr, kurr. Ayan, takpan ko lang sila mga kawander dito. Ayan, tuwang-tuwa na yan sila. Tara!
Oh, lalaki na ng mga sili mo, Pio.
<laughs> Ah, dito nilipat ni Wonder Farmer yung ano, alatris. Para pag ano, may lilim.
Ayan na yung ano, mga sili.
Oo, buhay na. Ayun, tanim ko doon na tubo, o buhay na rin. Yan, dito ko taniman mga kawander ng kamuting kahoy.
Kulang na lang ng ano, ng tawag nun, okra.
Alam ko may okra na si Wonder Farmer dito eh.
Okra tsaka kamatis.
Hindi pa tumubo.
Ay, oo, may okra na pala siya. Ay, ano?
Ha?
Tumubo na pala.
Ay, ito, ito okra to, di ba?
Oo.
Oo, sabi ko sa'yo, okra yun eh.
Tapos pipino.
Kamatis.
O, kamatis na lang ang kulang.
Tsaka luya sana, no? Luya. Di ba yung, di ba yung luya, bi, ano yun? Ang tumutubo dun yung ano, yung bunga lang din niya.
Oo.
Ay, mga kawander, dami-dami dito malunggay. Ayan.
O, ito yung talong.
Talong to.
Oo. Tsaka, sili na green. Yung nasa baba, sili na red.
Ah. Ito, sili na red.
O, sili na green.
Tapos yung red doon.
O, nasa baba.
O, di ba, kawander, kompleto, no? Uy, nabuhay na ba yung tanlad natin? Ito mga kawander, oh. Uy, nabuhay na yung tanlad, be.
Nabuhay na.
Oh, kulay green na siya, eh.
Dapat inanuan nila yung papaya. Para hindi ano yun ng manok.
Ito ba yung dwarf?
O, ito ba yung nagpipitas na ako ng malunggay?
Oo.
Panghalo ko sa saluyot.
Ah. Ano, malunggay tsaka saluyot lang.
Oo.
Tapos dapat konting ano lang, be, ha?
Masustansya yun, bagoong.
Konting...
Kahapon naalatan ko.
Konting bagoong.
Ang alat.
Kaya nga, eh. Ay, mga kawander, ayun, tumubo na yung ating malunggay na maliit. O, di ba? Ang cute nila. <laughs> Meron pa dito, oh. Oh.
Yan yung papaya natin na dwarf, oh.
Oh. Ba't natumba yung ano?
Ano yan, buto?
Oo, buto yan.
Ah, ang galing.
Ako ang nagtanim niyan, be.
We.
Ang uwi ako nagtanim nga niyan. Ayun pa, dito pa marami, oh.
Okay na. Okay na to.
Okay na yan.
Kaya mga ka-wonder, ganito yung buhay natin dito sa probinsya.
Ayan.
Oh, pag may tinanim, may aanihin.
Aanihin.
O daw, ilang, ilang buwan to be bago mamunga? Two months?
Oh, saglit. Siguro, oh, one month siguro. Baka ano na.
Ayan, may aanihin na tayo na sili, libre na tayo sa sili.
Hmm. Oo.
Oko, ano, talong, kamatis, okra.
Mm-hmm.
Ayan mga ka-wonder, see you po sa ating next vlog again, sa update natin sa mansyon.
See you po sa ating next vlog. Bye-bye. Asan yung mansyon? Andun. Andun yung mansyon.
<laughs>
Ayan mga ka-wonder, oh, puno ng gulay.
Ang ganda no, puro green.
Oo.
Ayan mga ka-wonder, thank you sa panonood.